Pumasok guys na booking. Kaso may note. May pumasok sana ng booking kaso may note. Kuya, kailangan ko kailangan ko ng top box. Kung walang top box, cancel na lang po. Ano ba yan? Sayang, wala akong top box. Ay, naku, sayang. So, message na lang natin si sir na wala akong top box. Ayun. Ay, wala po akong top box, sir. Ayun, kinancel na. Sayang, wala akong top box. Cancel. Need ni sir ng top box.
A few moments later.
Okay, may another booking. May pumasok sa akin. May booking tayong bago. Kaso may note na naman. Ano ba yan? May sandalan po. Ay nako, wala nga akong top box. Tapos request na naman ng C S, may sandalan. Ay, wala na naman. Kan-, makakancel na naman nila to. Message ka natin. Anong klase bang sandalan? Dapat kung kailangan ng sandalan, nag-grab na lang po. Wala nga po akong top box. Ay, cancel na naman. Ika-cancel na naman to ni customer pag sinabi kong walang top ba, walang sandalan. Message natin, ma'am, wala po akong sandalan. Ano pong klaseng sandalan? Ay, yan na, wala na, kinancel na. Pangalawa na to guys, kanina may top box, ngayon may sandalan daw.
A few inches later.
Yun, may pumasok again na booking. May pumasok ulit na booking. Check natin. Huh? Scooter type. Walang box. Thanks. So yun. Scooter type tapos walang box. Sakto, naka-scooter ako. Ay, salamat. Pangatlong booking nakuha ko rin. Scooter type, walang box. Yan. Okay, message natin si ma'am. Tapos yan, on the way na tayo. Ay, nakakuha rin ang booking sa wakas. Scooter type, walang box. Thanks. Ay, nako. Minsan di talaga maintindihan ng mga customer kahit ano ang mga nire-request.
Nakita rin ang ating landas. Wala nang iba akong hinihiling kundi ika'y pagmasdan.